Suportahan ng mga charity vloggers, Kalingap Reactors, nakatuwang sa programa ni Kuya Val Santos Matubang. I-subscribe ang kanilang mga YouTube channel. Please subscribe TITO MANNY VLOG.
O ito po, no, may bagong recruit, ano, si Kalingap Rab na uh, magiging K-Boys, ano, magiging K-Boys po siya. Pero ah, bakit itong si Kalingap Rab ay talagang uh, medyo naiyak, ano, sa taong ito at uh, labis ang kanyang kasiyahan, ano, dahil dito sa taong ito na bagong recruit niya na maging uh, K-Boys, ano. At uh, yun na nga po, no, papanoorin po natin yung video at uh, bibigyan po natin ng konting reaction. Pero bago po yan, ako muna po ay bumabati sa inyong lahat ng magandang umaga, magandang tanghali, at uh, magandang gabi sa inyong lahat, mga kapatid. Saan man kayo ng panig ng mundo naroroon ngayon ay mag-iingat kayo palagi at uh, pagpalain kayo ng ating Panginoon. Maraming maraming salamat din po sa patuloy na tumatangkilik sa aking YouTube channel at nanonood sa aking video reaction. Patuloy lang po natin suportahan sila Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab, at uh, Ate Edna Vlog. Kung nanonood po tayo ng kanilang mga video, ay huwag po natin skip yung ads upang sa ganoon ay patuloy po tayo makatulong sa kanilang adhikain sa pagtulong sa ating kapwa na nag-iikaw sa buhay. O ito na nga po, no, yung video na kung saan ay talagang uh, meron pong bagong recruit si Kalingap Rab na magiging K-Boys. Ano? Sa ngayon, hindi pa po siya nakakasama. Pero uh, siya po ay isasama, no, sa K-Boys, ano, pagdating po nung uh, hinihintay na panahon. Ano po. At dito medyo naiyak si medyo naiyak, ano, hindi naman po yung umiyak talaga na ano, medyo lang <laughs> si Kalingap Rab dahil po sa kanyang uh, sobrang saya na rin, ano, parang sa para sa taong ito, ano po. Ang kabuuan ng video ito ay mapapanood po natin sa YouTube channel ni Kalingap Rab.
Puti pala kuya.
Ayan. Ha?
Grabe, gwapo mo ah.
Ano? Nakita mo na ako?
<laughs> Naninag ko lang. Grabe.
Nakita mo, puti daw ako. Ano, pogi?
Oo, oh, grabe.
Congrats.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus. Ako'y inibig mo.
Ayan, ano, sa mga tumulong sa ating channel.
Oo, oh, salamat po. Yun, nakikita ko na to. Yan. Grabe.
<laughs> Alam mo na kung saan ka titingin.
Alam na po diyan. <laughs> Mm. Salamat po do sa nagpa, ano po sa akin, nagtulong na maopera na ako kasi yun, ito nakakita na po. Paunti-unti. Siyempre, ingat lang. Aalagaan ko to. Hindi ko sasayangin tong matang binigay nyo. Aalagaan ko talaga to. Susulitin ko to.
Grabe.
Grabe.
Sa mga nagpadalang tulong, tumulong. Ang sarap pag ano, magising ng umaga, magkakape ka.
Kitang-kita namin sa'yo.
Yeah, makita mo rin dahong gumagalaw-galaw na ganyan. <laughs> Solid. Kaya sabi ko sa kanila, okay, maboboring kasi boring talaga pag bulag.
Oo.
Ngayon, hindi na.
<laughs> Pag, pag, pag may mga nababoard, ano, sabihin mo, isasabihin mo, subukan mo kayong mabulag, tingnan ko gaano ka boring.
Kahit anong maghapon na. Oh. Oh, siya nga, oh, grabe.
<laughs> Kaya yung boring na nararamdaman niyo, wala pa yan sa naramdaman ko nga dati.
Ngayon, wala pa.
Ilang years din yung nabulag ka?
Mm, ngayon, ito po, one year, mahigit.
Hindi, ilang taon yun?
Mm,
Ilang taon? Dalawa? Isa?
isang taon dito, higit isang taon.
Ah, so, isang taong kang nag-ano, nang walang nakikita.
Kasi ito, nauna to. Nakaupo lang. Wala. Wala akong, wala akong magawa.
Ayan.
Kaya yung boring niya sasabi nung iba, pag nakatambay ng boring, oh, grabe. Wala yan.
Wala pa yan sa naramdaman mo.
<laughs> Oh, dati, grabe talaga, para kang dilim talaga. Dilim ng mundo. Ngayon, maliwanag na. Saya.
Anong una mo naramdaman nung unti-unti ka nakakakita ng kulay, mga unang araw?
Ah, ano, nung una ko siya nakita, nung kasama namin si Kuya, I, ano, Ian, ay, Kuya Ian pala. Si, ano, Kuya Pure Health, saka si Kuya Nico, sa, ah, ah, uh, twenty-eight po.
Oo nga, sabi nga niya. Yung hinatid yung second check-up dun sa Naga? Oo.
Nakayuko pa ako nun, tapos nung pagganto ko, kasi yun, medyo, medyo negatibo pa yung nararamdaman ko, sabi ko, patay tayo dyan. Paano na to?
Bakit?
Pagdaan na ganito, may dumaan doon sa bintana. Nakita ko may dumaang magkulay. Nagtingin ako. Tapos napansin ko na ano, sasakyan nga yung nakita ko. Hindi sasakyan, kulay lang. Tapos yun, sinabi ko kay Kuya Pure Health. Tapos yun, binidyo niya.
Eh, galing.
Medyo unti-unti ko na sabi ko, ma maliwanag to. Kasi nakaaninag ako ay.
Anong una, wala pa, wala ka nakita.
Wala.
Tapos akala mo, hala, baka di ka na maka...
Ah, oo, baka wala na. Tapos yun, unti-unti naman. Tapos nung, ano nga, sa paglipas ng mga araw, ano na, medyo may nagbabago, sabi ko.
Eh, di
Nung unang-una ko nakita yung kamay kong gumalaw na ganun, nakita ko to. Sabi ko, wala, nakita ko rin kamay ko.
Ah, <laughs>
Una, sabog pa ito, daliri. Ngayon, medyo na ano na siya.
grabe. Ano ka na, magiging scouter ka na ng Kalingap.
Ay, gusto ko yan, excited.
Ano? K-Boys.
Mm-hmm. <laughs> Angas na.
Diba? Siyempre, para naman ano. Mm, kasi mag- malaking bagay yung ano eh, yung testimony mo sa amin, yung na, na, di namin nakalain na isa yun sa pinaka ano, mahalagang tulong na naitulong namin talaga.
Mm.
Yung muli ka makakita. Kasi parang buhay na yun eh.
Siya nga po.
Binigyan mo ng panibagong buhay yung natulungan mo.
Mm. Ah, nung minsan na, ano, talagang sobrang bigat ang nararamdaman ko, sabi ko, tigilan na itong buhay na ito, twenty-five, kawawa. Yung ano, ma masuko na.
Parang gusto mo na mag ano, itigilan yung buhay mo.
Nung una pa lang, gano'n na.
Una pa lang.
Hmm. Pero nung tumagal, siyempre, hanap ka ng dahilan para mabuhay ka pa.
Ah.
Nanay, si mama lang. Tapos, nung medyo matagal na, mga isang taon na, ay ko, ma, ano lang, hintay ko na rin birthday ng pamangkin ko.
Si Banunoy, hinintay ko na lang mag-birthday siya. Sabi ko, okay naman, pasa tuloy na ako dito. Sakto naman, July twenty-one, July fifteen, nahanap ako ni Super Mac po.
Ah!
Parang ano rin, pinipigilan pa ng Diyos.
Ibig sabihin nung parang time na yun, ano na rin, decided ka na rin, ano?
Mm.
Pero sakto naman, kita ka ni Super Mac.
July eighteen po kayo dumating dito. Tapos pinanghawakan ko yung sinabi mo, papagamot mo ako.
Mm. Oo.
Panghawakan ko na yun. Yun to, buhay pa.
Grabe.
<laughs> Galing.
Palakpakan natin. Grabe, thank you kay Lord, siyempre.
May ano pa, may gusto pang mangyari ang Panginoon sa akin.
Oo. Oo nga. At, mm.
Hindi po, hindi po.
Saka, pag totally magaling na yung mata mo, sasama ka na namin, K-Boys ka na rin.
Mm.
Ano?
Excited na ako.
<laughs>
O yun po, no, napanood po natin yung video, no, at nakakatuwa, ano po, kasi siyempre ah, si Norman, ano, si Norman po ang tinutukoy natin dito na pagdating ng panahon at siya ay magaling na magaling na talagang ah, yung ah, full recovery na po siya, no, ibig sabihin ay talagang yung nakakakita na po siya ng ah, talagang ah, malinaw na malinaw ay ah, at magaling na magaling na po siya, ay isasama po siya ni Kalingap Rab sa K-Boys, ano. At ah, dito po ay talagang tuwan-tuwa si Kalingap Rab, ano, hindi lang si Kalingap Rab, yung buong K-Boys tuwan-tuwa po sila sa nangyari kay Norman, ano. Kung naalala nyo naman po itong si Norman, talaga nung ah, nakita po sila ni Kalingap Rab, parang scout po ito ni ano ni Super Mac, ano po, ang naka-scout dito ay Super Mac. At siyempre humingi po ng tulong si Super Mac kay Kalingap Rab upang sa ganun ay ah, matulungan nga po itong si Norman, ano, sa dahilan po na bulag nga po ito, no, dalawang mata ang nabulag sa kanya. At ah, napakaganda po ng nangyari, ano, may mga tumulong din po na sponsor, pero yung kalahati po ng uh, binayadan ay parang sinagot ni Kalingap Rab, ano po. At ah, sa ngayon ay talagang si ah, Norman ay nakakakita na po siya, no, bagamat hindi pa po ganun kalinaw, pero meron na po siyang talagang na- nakikita, ano, yung nakagandahan po doon. Hindi po ta- katulad dati na ang sabi niya nga po ay madilim, ano, madilim ang kanya nakikita, pero ngayon ay talagang nakikita niya na yung mga dahon na po na gumagalaw, ano. At uh, pag may nakikita po siyang aso, talagang uh, sinusundan niya ng tingin, ano po, kumbaga eh, sabik na sabik po siya, ano, doon po sa pagtingin, ano, kasi siyempre matagal po, no, kumbaga eh, mahigit siyang isang taon na talagang wala po siyang nakikita kundi puro dilim, ano po. Pero ngayon, ayan, nakita po natin na talagang uh, si Norman ay uh, nakakakita na po siya, no. At uh, kaya naman po, siyempre, tuwan-tuwa po sila Kalingap Rab. Siyempre, eh, ah, yung kung baga yung iba, eh, napapagawa niya po ng bahay, ano, nabibigyan niya po ng mga ibang bagay sa mga material na bagay. Pero ito pong si Norman ay iba, ano, iba ang, ang naibigay ng Kalingap, ano, ang naibigay po ng Kalingap sa kanya ay paningin, ano, isa po yun sa pinakamaha, pinakamahalagang bagay sa ating katawan, yung ah, paningin ng isang tao. Siyempre, kung ikaw po ay hindi nakakakita, ay talagang medyo <laughs> Medyo abutin ka na ng boryong, ano? Boring po yung buhay na gano'n. Ha, wala ka pong nakikita, kakapa-kapa, ano? Kaya sabi nga po ni Norman ay napakahirap. Ano po, kaya kung may mga tao daw na may mga problema, eh, ah, konti lang daw po yung problema ngayon, ano? Pero pagka daw ikaw po ay talagang hindi nakakakita, ay talagang ah, napakahirap. Yun po ang sabi ni Norman, ano po. Kaya yun, ano, nakita po natin na hindi lang sa mga material na bagay tumutulong ang kalingap, ano. Siyempre, ganun din po sa spiritual, ganun din po sa physical, ano. Ah, sila po ay tumutulong upang ah, ang isang tao ay ah, may pagamot nila, ano. Pero ang lahat naman po ng iyan, siyempre, nangyayari dahil din po sa kagustuhan ng ating Panginoon, ano. Siyempre, ang dapat po nating uh, unang pasalam- pasalamatan sa lahat na nangyayari sa ginagawa ng Kalingap ay siyempre ang ating Panginoon, ano. Kumbaga, ang Kalingap ay uh, instrumento ng ating Panginoon upang sa ganon ay aabutin, ano, yung mga mahihirap, ano, kagaya po na may mga sakit na kagaya ni Norma na talagang siya ay uh, uh, hindi nakakita ng ilang taon, ano po, subalit ngayon ay talagang uh, marami po ang naging masaya, ano, hindi lang si Norma, siyempre yung kanyang pamilya, ano po, yung Kalingap, kasi panibago na naman po itong tagumpay, ano, ng Kalingap sa pagtulong, ano, sa mga tao na talagang nangangailangan ng tulong na katulad po ni Norman. Kaya yun po, no, nakita po natin na talagang uh, ang Kalingap ay hindi tumitigil sa pagtulong, ano po, sa pangunguna ni Kuya Val Santos Matubang, Kalingap Rab at uh, Ate Edna Vlog. Patuloy lang po natin silang suportahan. At siyempre ganun din po ako, no, si Tito Manny Vlog, pakisuportahan din po. At uh, yung aking mga kasamahan, ano, sila Marilyn Cunanan, mga kaibigan ko po yan, Rosbas Official, uh, Victoria Mix T V, Rom A-Boy, Rondi T V mo, tapos si Rapido Mix T V, uh, Dang Variety Vlog, si Ilocano F W, Sara five T V, Christopher Musillo. Ano po, pakisuportahan po silang lahat at sila po ay uh, ating mga kaibigan. Ano po, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At uh, God bless you all. Diyos mabalos.